Alis na po si Marian. Wala na maglalasing sa akin. <laughs> Charot lang.
Bye-bye po. See you sa Davao. Charot!
Charot. Alis na si Marian.
Beshi, wala na.
Ito ba yung driver mo?
Beshi.
Laki naman ang mukha ng driver mo.
Beshi, wala na. Chinela. Wala na.
Iyak ka muna, Marian.
Naiiyak na ako.
Go.
Magalit sila.
Hilaka, Bi.
Hindi ka man lang nababay kay Ken. Ah!
<laughs> Oo.
Yan si Ken, nagwapo niya. Oo, pagilak ko.
Gilakaw na.
Ba ng pamilya?
Pupunta dapat sa kahapon.
Diba sila yung mama may-ari ng ano nito? Synergia.
Ng alin?
Bye! See you soon. Alam mo na gagawin mo, ha?
Wala namang iwan sa tequila.
Dami. Alis na si Marian, wala nang magbuhat.
Wala na maglalasing sa akin.
Maglalasing dito.
Wala namang iwan sa tequila.
Bye! Bakit naman ang driver mo? Uy, laki ng mukha.
Tsada yung purple.
Hala, pula yung mata.
Pula bito.
Wala ko every 3 hours.
Every 3 hours. <laughs> Bye, bye, bye! Ingat! Wala na si Mari. Hi, Mars.
Those part.
Mars. Lalaki ka na ba, Mars? Sinong ano mong artista, Mars?
Si Richard.
Richard Gomez?
Richard Gutierrez yung kambal niya si Raymond.
Ah, yan yung ginagaya mo?
Raymond Gutierrez.
Parang hindi naman Richard yung nakikita.
Oo, nanay.
Parang hindi Richard.
Kasi ganito yung ano niya. Aura niya.
Ha? Ano daw ang aura ni Richard? Lapad ka ika. Ayan, August 5 po. Jigjag with BF. Wow, August 5. Huwag niya ipakita yung
Ay, si ano pala to? Si Jeff?
Bayot Jigjag August 5 with BF.
Pwede yung isa na yun. Si Kuan.
August 2, Scarlett with Carlo.
Katong
At August 12, Diva with New BF. Uy! Bakit nandyan ako? <laughs> Bakit nandyan ako? Abangan niyo yung schedule. Of course, Miss Jella. Akagikan yung... Ha?
Si Yaya naman ay nagpapaduding. Naligo daw ka, kaya nagpaduding ka.
Ito lang ha, ang isa ha, nagpaduging.
<coughs> Amanda?
Ito ha, no.
Naligo sila.
Nagpakyu-pakyu pa siya.
Ba.
No, fuck you, fuck you, fuck you.
Ha?
Ano, ano.
Naligo kayo, paduding man mo.
Wala man ko nang
Baka kaayo. Hala. O yung with. Hala. Daddy and mommy? Sitang og iyang daddy.
Oo, yan.
Ha? May ganyan pala. Abangan nyo yan guys, mga <laughs> schedule. Hi, Jig. Sino ang dapat gumanap na Jezebel? Bagong Jezebel, ha?
Ako. Charot lang ako.
Ikaw?
Ako daw.
Meron siyang picture si Jigjag na Jezebel siya.
Ha?
Pakita ko guys, ito na. Insert dito na ako.
<laughs>
<laughs> Sino dapat? Sa tingin mo?
Sa artista?
Mm.
Feel ko bagay kay Jane De Leon.
Jane De Leon. Tapos na siya nagdarna, sa kanya pa rin yung Jezebel. Sa kanya na lang lahat.
Oo, pwede siyang pagkatapos niyang lumipad, lumangoy naman siya.
Oh. Sino ang sa tingin mo pwedeng gumanap na Jezebel?
Sa artista?
Wala, hindi umabot dito.
Oo.
Kahapon umulan.
Bagong Jezebel.
Si Jane?
Mm.
Si Jane.
Jane.
Oniesa.
<laughs> Yes. O Inesa.
Oy, Nessa.
Oo, Elisa.
Ah, bakit?
Siguro ano, bagay sa kanya yung serye kasi
Naalala ko naman yung pag kay Jean Kilyawa.
sa katawan niya, payat kasi siya sobra. At saka sexy din siya.
Ito di ay di pwede.
Di ba pwede si Uyong?
Hindi.
Di pwedeng Jezebel to.
Siya si ano, siya yung
Hindi.
Ano yan?
badangin.
Gorilla pwede sa akin.
Ha?
<laughs> Gorilla.
Ha? Sa'yo, Mang sino?
Gusto ko si Scarlett kasi di ba yung bagong ano ngayon, Little Mermaid is dark skin.
Ah, so gagayahin <laughs> yung Jezebel.
Thank you so much.
Scarlett yung bet.
Si Uyong, pwede naman si Uyong ha.
Pwede naman si Uyong, pero
Unggoy ako doon sa
Yung little
parang
<laughs>
<laughs> yung Little Mermaid.
nasa ano,
Shokoy ako doon.
Ah, si Hailey. Hailey Berry.
Halle Berry.
Sino yun?
Hailey Berry ba?
Nigra?
Hailey Bailey.
Bailey.
Hailey Bailey. Pwede ikaw yung. Si Ansing din ng Ursula.
Ako'y!
Si Ansing, si
Si
Laki box sila katong tupos. Ah, sila dito siya.
Oo. Mm.
Nagasa mo? Ha? Antonio? Saan? San Antonio, Malaysia.
Ay, sa Santander, dahil mo?
San Antonio, di ba?
Dara kayo mo.
Daghan ba gid uyab San Antonio? Sa ba din niya? Ha? Unabia?
Una biya?
Bago mo nabiya ka.
Sila kaya sa manukan.
Pedro.
Ansing.
Balik mo din ha. Inom diya. Ay.
Hala, tequila.
Kuya pa na sila.
Nangayo na. Nangayo na sa Ansing. Number ba yun?
Tanan
Ay. Dalang manok na.
Black Eyed Peas is show.
Dalang manok kani. Iya to manok. Sa ka number.
Sorry sa Jig.
Ako be.
Shunta na, Jig. Ginayan raman na. Ginayan. Jella! Jella!
Ulaw kita timing bigyan dito.
Hi, Mars!
Lubat na naman sa bakasyon ko. Bago na 100%.
Nga nag-shades ka, Mars?
Kuan, ano kasi malabo yung pagkan.
Macho kay ka, Mars.
Bibigoy.